Blind after three years dahil lang sa hindi pagpapagamot ng maaga. Iyan ay isang totoong kwento na ako, isang ophthalmologist, ay marami nang nasaksihan sa mahigit tatlumpung taon ng pagtatrabaho. Ang higit na nag-aalala sa akin ay kapag ang mga matatanda ay nawalan ng paningin dahil lang sa huli silang pumunta sa doktor. Malinaw ang kanilang nakikita, nakikita nila ang kanilang mga anak at apo araw-araw na lumalaki. Tapos isang araw, lahat ay kadiliman. Malinaw ko pa ring natatandaan ang isang pitumpung taong gulang na lalaking pasyente na may diabetes na pumunta sa klinika na may matinding malabong paningin, malabong kulay, madalas na pananakit at pulang mata. Sinabi niya sa akin, maraming uri ng patak ng mata ang ginamit ko, ngunit walang resulta. Masyadong mahal ang operasyon, hindi ako nangahas. Ipinakilala ko sa kanya ang isang ganap na natural, hindi surgical na paraan ng suporta, LUTEIN GUMMIES, chewable tablets na sumusuporta sa pinahusay na paningin mula sa nutrient na lutein. Uminom lamang ng dalawang kapsula ng regular pagkatapos kumain araw-araw. Pagkaraan ng pitong araw, bumalik siya upang makita ako ng may maliwanag na tingin. Doktor, mas maliwanag ang aking mga mata, hindi na masakit at mas malinaw na ang aking nakikita. Lutein ay isang napakahalagang nutrient para sa mga mata na tumutulong na protektahan ang retina, maiwasan ang macular degeneration, katarata at marami pang ibang sakit sa mata na may kaugnayan sa edad. Gayunpaman, ang katawan ng tao ay hindi gumagawa ng lutein sa sarili nitong. Dapat nating dagdagan ito mula sa mga pagkain sa labas. Sa kasalukuyan, ang LUTEIN GUMMIES ay malawakang ginagamit sa maraming malalaking ospital sa Pilipinas bilang isang epektibo at ligtas na solusyon sa suporta. Ang produktong ito ay angkop para sa lahat, walang mga side effect at mas mura kaysa sa medikal na paggamot. At sa ngayon, may programang promosyon na hanggang pitungpung porsyento na eksklusibo para sa mga taong may problema sa paningin. Huwag mong hintayin na hindi mo na makita. Kumilos ngayon, simulan ang iyong paglalakbay sa malinaw at malusog na paningin.